Ayan mga idol, maulan na hapon po sa ating lahat ngayon. Ako po si Paul Pitso ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Uulitin ko po yung address po natin kasi merong iba nanonood na hindi nila mapakinggan. Yung address po natin, uulitin ko po. I'm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region, Mindanao po ako. So yung mag-aano po sa atin, mga mag-i-inquire po sa pahulugan system, nandyan naman po yung number po natin sa screen. Yung sa FB account po natin, nandyan naman po yung profile pic po natin dyan para madali nyo po ako mahanap. So ngayon, nandito na po yung pahulugan system po natin sa late born edition. Yan po. 450 eggs lang. Yan. Naglilimit lang po tayo kasi yung espasyo po talaga natin, hindi kalakihan yung lugar natin. Okay? So, magka-crowded po sila. Gusto ko sanang mag full blast pero talagang masasakripisyo po yung health po ng mga sisiw natin, yung mga alagang mga manok natin. So ngayon, ang open po natin sa late born edition para tuloy-tuloy po ang hulugan natin. May po first week, magtanggap na po ako ng reservation at saka tuloy-tuloy ng paghuhulog. Ang release po nito is December second week. So May, April kasi ang born, May, June, July, August, September, October, November, December. So at least 7 months and a half na po sila. So yan. Kasi kung sa January pa, medyo matagal-tagal na. So yan. Ang ano po natin, 450 eggs po sila. So naglilimit din po ako kung ilan po ang ibibigay natin each material, kada material ganito. So yung gusto talaga kaagad-agad mag-ano, hindi muna po tayo magtatanggap kasi hindi natin alam, for example, sa isang bloodline, for example, sa high caliber gray, kung ilan lang po ang mapipisa. Diba? Tapos, ibabaping pa natin yan kasi hindi naman talaga perfect yung ano, pagpisa nila, yung iba, mga weak. Oh, ganun talaga ang breeding, hindi perfect po ang breeding. So yan, mga idol, nandito na po, 450 eggs ang ano po natin, na-produce po natin ngayon. Yan, ang para sa May na magtanggap po tayo ng pahulugan system po natin. Yan, doon po ako tumatanggap. Kung mag-inquire lang po kayo, walang problema. Send kagad ako sa inyo ng price list po natin. Tapos kung gusto niyo talagang malaman kung paano ang ano style po sa pahulugan natin, Tatawag lang po kayo. Mas maganda yung isang bagsakang tanong, huwag patingi-tingi kasi masakit po ang mata <laughs> natin yan. Kung interesado talaga kayo, mas maganda, tawag po kayo sa Messenger. Kung OFW po kayo, tawag kami sa Messenger. Kung taga rito po tayo sa Pinas, itawag naman tayo sa number po natin yung pinapakita ko dyan ngayon sa screen. So yan lang po mga idol. Late Born Edition. Tinatawag nila na WPC 4. Yan, SBCC 4. Yan. Yung SBCC is local association po namin dito sa Surigao del Norte. Dito po kami kumukuha ng pang ano po namin, yung pang liga. Yan. Dito magi-score ang Breeder of the Year, Runner Up of the Year. Yan. Dito ako kukuha din. Kaya nga, limit lang ako magre-release. Kasi halos lahat po kasi ang inano, binibreeding po natin is pang material. Kahit pang material, yun ang isasabak natin sa liga namin next year. Yan. 12 stags po yan. So dito po talaga ako kukuha. Talagang mag-iwan na po ako ng mga super. Kasi grabe talaga dito, madiinan ang labanan dito. Pag regular lang manok mo. Kaya nga ako ngayon, third na league, hindi na ako sumasali kasi wala, regular ang mga manok natin. Sinasabi ko na, yung breeding ay hindi perfect. Perfect sa itsura, pero yung fighting style naman nila ay hindi halos magkaparehas. Meron talagang superior. For example, sa isang bloodline, meron talagang mga superior. So doon tayo kumukuha. Oo. Kaya nga, naglilimit lang ako pagre-release kasi para makapagbigay din ako sa inyo ng super. Oh, 30% lang ang i-release ko nitong sa late born edition. Sa Polex, walang problema. Walang problema. Mga 60% to 70% po tayo magre-release. Pero sa stags, limit lang po talaga ako at saka sa battle stags. Salamat. God bless. Magandang hapon. Maulan pa rin na araw dito sa amin sa Surigao del Norte, Surigao City, Caraga Region. Ulan, ulan, ulan. Wet, wet, wet talaga ang klima dito sa amin. Talagang nakakalungkot. Kaya nga, pinag-iigian ko talaga, binabantayan ko talaga, anong tawag nun, tinitingnan ko talaga yung ano namin, yung mga sisiw. Kaya nga, always ako, pag nasa trabaho ako, talagang tinatawag-tawagan ko talaga yung mga farmhand po natin. So yan lang po. Shout out po sa lahat. Shout out po sa mga bagong nating tauhan dito. Yan, may mga bago akong tauhan dito. Dalawa. Okay. Assistant breeder at saka yung tig-alaga doon sa mga naka-court. Mga broodcock po natin, broodstags. So, yan. Shout out sa lahat. God bless po sa ating lahat. Huwag nating kalimutan mag-ingat. Huwag nating kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin si Papa Jesus. God bless. Good day.